Buhay ni Angelica Yulo gagawing pelikula, patitirahin sa 95 milyong bahay? Isang mayamang negosyante raw ang nagbabalak na gawan ng pelikula ang equally controversial na nanay ni Carlos Yulo na si Angelica Yulo. Sinasabing naantig at na-inspire ang nasabing businessman sa kwento ng buhay ni Angelica kaya nagka-interes itong isalin sa pelikula ang kanyang life story. Napag-usapan ito sa latest episode ng entertainment vlog na Ogie Diaz Showbiz Update, kung saan ibinalita nga ng talent manager at online host ang tungkol sa mga bagong kaganapan sa pamilya Yulo. Unang natanong ng co-host ng show na si Mama Loy si Mama Ogs kung may pagkakataon na bang nakapag-abot ng tulong si dalawang beses na Olympic gold medalist Carlos Yulo sa kanyang pamilya, kahit man lang pasikreto at hindi nalalaman ng publiko. Sagot ni Ogie, sabi sa kin ng aking source, hindi pa raw. Hindi naman daw, wala pa raw nangyaring ganun. Eh, hindi ba ganun nga yung sinasuggest ko? Na sana, kahit pailalim, eh magbigay, mag-share ng kanyang blessings si Carlos Yulo sa kanyang pamilya. Ngayon kapag tinanggihan, eh hindi naman na niya yun kasalanan, ang katwiran ng online at TV host. Natakla rin nila ang pagpapasalamat ng nanay ni Carlos sa nag-sponsor sa kanyang Singapore trip, kasama ang ilang kaibigan, na ibinandera nga niya sa kanyang Facebook page. Ang say ni Angelica, sinagot daw ng panganay niyang anak na si Joriel Gel Yulo, isang coach at national judge sa gymnastics, ang kanyang airfare ticket habang ang kanilang pagstay sa sosyaling hotel sa SG ay sponsored naman ng isang kind-hearted woman. Bukod pa riyan ang pabaon sa kanilang pocket money, pero ayaw daw magpabanggit ng pangalan ang kanyang sponsor. Bye SG, see you Manila in a bit. Thank you to the kind-hearted woman who sponsored our stay in one of a luxurious hotel in Singapore for 1 week with matching pocket money. Thank you so much. God bless you more. Thank you also to my eldest daughter, my travel buddy and food buddy for sponsoring my airfare ticket. Love you always, ang nakasaad sa FB post ni Angelica. Pero ayon kay Mama Ogs, ang nasagap niyang impormasyon ay isang mayamang businessman daw ang nag-sponsor sa Singapore trip ng grupo nina Angelica. Bukod dito, may plano rin daw ang mayamang negosyante na isalin sa pelikula ang life story ni Angelica. At alam mo ba, gagawing pelikula ang buhay ni Angelica, ang The Angelica Yulo Life Story, ani OG. Usisa ni Mama Loy, talaga? Bakit hindi Carlos Yulo Life Story? Eh, kasama na yun doon, kasi iba pa rin daw at naiiba ang kwento ni Mommy Angelica, katwiran ni Mama Ogs. At ang pinakabongga pa, nagsabi raw ang rich businessman na patitirahin din niya ang pamilya Yulo sa pag-aari niyang bahay worth 95 milyong piso hanggang kailan nila gusto. Ibig sabihin, parang ibibigay na rin ng galanteng negosyante sa pamilya ni Angelica ang naturang bahay.
Kwento ni OG, lumaki rin daw kasi sa hirap ang naturang negosyante at talagang mahal na mahal daw nito ang kanyang mga magulang, kaya nga naapektuhan siya sa nangyari sa pagitan ni Carlos at ng kanyang parents. At ito rin daw ang dahilan kung bakit nais niyang tulungan ang pamilya ni na Angelica na mas mapabuti at umangat pa ang kanilang buhay. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.